Sa inyo po lahat, mga G S O, tulungan po natin. Tapat mo, linis mo.
Linis mo.
Maraming magwawalis, maraming binubungkal, pero pagkatapos ng eleksyon, mawawala ang magwawalis, mawawala ang nagbubungkal. Pero ang busilak, may eleksyon, walang eleksyon, naglilinis sa ating mga lansangan. So sa inyo po lahat, uh, ang sabi ng ating bayani Jose Rizal, pangarap, sandaang taon mula lang sa kanyang panahon, isang lugar mula sa Asya ay nagbibigay ng sagisag ng pangalan para itaguyod ang disiplina. Sa kalayaan kinuha sa Espanya, nagbuwis ng pagkakabaril sa ating bayaning Jose Rizal. Sana ito'y isa ng alaala na ang disiplina iyan sa ating mga Pilipino ay gawin nating sandata. At imbes na puna ng puna, mag-upo, mag-usap. At muli, salamat po sa lahat.